Trending na adobo sa asin, napakadali lang itong lutuin at simple lang ang mga sangkap na kailangan natin. Kaya naman kung gusto mo rin try, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin. So una, meron ako ditong pork kasim. Pwede rin kayong gumamit dito ng pork liempo. And then slice lang natin yung ating pork, depende sa nais ninyo. Make sure lang na mahugasan muna natin mabuti yung ating karne bago natin to hiwain. So after natin mahiwa yung ating karne, ay proceed na tayo sa next step. Sa kawali over medium heat ay maglagay na tayo dito ng asin. And then ilagay na natin yung ating mga nahiwang karne. Kung wala naman kayong rock salt ay pwede rin kayong gumamit kahit iodized salt. Takpan at hayaan lang natin yan mag-simmer for a few minutes. So habang inaantay natin maluto yung ating karne, ay prepare naman natin yung ating mga gagamitin bawang. So i-mash lang natin para mas lumabas yung aroma at sarap ng mga bawang kapag nilagay na natin ito sa karne. And then set aside muna natin yan. Balikan naman natin yung ating nilulutong karne. Kapag napansin nyo ay nagtubig-tubig na kagaya nito, ay pwede na tayong maglagay dito ng mga pampalasa kagaya ng seasoning granules o any pampalasa na nais ninyo. And then maglalagay na rin tayo dito ng paminta. Pero kung ayaw naman paminta ay pwede naman hindi maglagay. And then next, ilalagay na natin yung ating bawang. Siyempre, kagaya ng adobo na nakasanayan natin, mas maraming bawang, mas masarap. Haluin lang natin yan saglit and then maglalagay na tayo dito ng ating vinegar o suka. At hindi naman makukumpleto yung ating adobo kung wala naman itong laurel leaves. And then hayaan lang natin yan mag-simmer over medium heat until mapapansin mo ay natuyo na yung pinaka-liquid nito at nagmamantika na. Once nag-release na ng oil ang ating karne o nagmantika na kagaya nito, since konti lang yung taba na ginamit kong karne, ay maglalagay lang ako ng konting mantika lang. Pero kung marami naman taba yung ginamit nyong karne, ay kahit hindi na maglagay ng mantika. So i-continue lang natin yan sa pagluluto until mag-brown o yung maprito yung ating mga karne. At habang inaantay natin maprito yung ating karne, ay gagawa naman tayo dito ng masarap na sausawan. So gagamit tayo dito ng onion, garlic at ng red chilies o labuyo. So hiwain lang natin yan ng pinong-pino ang ating mga aromatic. Mas masarap kasi at mas malasa yung sausawan kapag pinong-pino ang hiwa ng ating mga sibuyas, bawang at ng labuyo.
And then, ilipat lang natin sa isang maliit na bowl and then maglalagay na tayo dito ng diced cucumber at ng vinegar o suka. At para man mabalanse ang asim ay maglalagay na tayo dito ng asukal o sugar. At timplahan lang natin yan ng konting asin at paminta o depende sa inyong panlasa. Kung sobrang asim naman ay pwede kayong magdagdag dito ng tubig. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine at iset aside muna natin yan. Once ganito na itsura ng ating karne, ibig sabihin luto na yan at pwede na yan hanguin. I-transfer na yan sa serving plate at iserve na kasama ng ginawa nating masarap na sausawan. At syempre, mas masarap yan kung isuserve mo with kanin. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. This is Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Subscribe, like, and share. Bye!